Ayan po ang dagat. Ayan po ang aming tanawin dito sa aming terrace. Ang ganda ng tanawin. Ang problema lang po dahil ngayon ay may bagyo dito sa Batangas. Ayan po ang dagat ay habagat. Yan po ang aming masisilayan dito sa aming terrace. Yan. May mga flag po dito sa bako dahil malapit na po yung piyesta. Ayan po ang inilagay dito sa aming tabihan ng bahay. Ayan po. Yan. Ito po yung aking ano, inuuwian ditong house ko. Yan. Yan po yung aking rooms. Diyan po sa may bintanang yan. Yan. Ayan ang terrace sa baba. Yan. Ito po naman yung terrace pa. Yan. Yung aking garahe, parking, at ito naman yung terrace pa sa taas. Pag may mga bisita, ayan po, at hindi kasya sa loob ng bahay. So, malawak pa po yung up and down na terrace. Yan. May naglilinis lang po dito ng sasakyan at ginamit. Yan po. Yan, ang bahay ng kapatid ko. Yan po na yan. May naman pong isang yon, yung isa ding malaking yon, ayun po. May Eiffel Tower pa po yun. Yan po ang aming kapaligiran. Yan. Yan, yan, yan. Kaalmusal lang po, kaya sinipag. Ayan po ang tasa ko. <laughs> Diyan pa po ako nakaupo sa pag, ayan, habagat po. Ayan, oh. Habagat. Ayan, mahabagat. Ayan. Ito po yung way ko sa mga mamimiyesta po. Madali po ninyong tandaan pagpunta ninyo dito sa aming barangay. Ito lang pong may anong ito. May pinturang ito. Yan. Ito po ang papunta sa aking bahay. May sarili po akong kalsada. Yan. <laughs> Ayun po yung ano, yung pinaka main road. Yan. Dito po sa aming barangay. Tapos paakyat na po kayo dito sa amin. Yan po, papunta dito. Ayan. Ayan. Maganda na po yung araw ngayon. Tapos na yung Bagyong Karina. Yan po. May naglilinis ng sasakyan. Doon naman po sa kabilang yon, may naglilinis ng stainless. Ayan po. Yan. Ayan po. Ayan. Ayan, sa kapatid ko po. Ayan. Ito po yung isang kapatid. At maya-maya po ay isa pa uling kapatid. Taas naman po yun ang bahay.
Yan po. Yan. Dito na lang po sa palibot namamasyal ang mata. Yan. Orderin ng gisado ang naglilinis ang sasakyan. Yan. Yan po yung aking binabalik-balikan pag umuwi. Kasi ika nga, home sweet home. Ayan po. Yan. Ayan po, andito na po ako sa likod ng bahay ko. Ayan, may Eiffel Tower pa rin po dito. Ito naman po yung daan paakyat sa kapatid kong isa na ang bahay ay yung pong nasa taas na yun. Yan po, ayan, likod ng bahay. Yan. Ayan pa. Yan. Natuwa lang po. At isang linggo na po ako dito, laging maulan. Eh, ngayon ay nasa mood. Yan po, ah. Yan. Akyat tayo dito sa terrace. Masarap ang hangin. Maluang po ito. Pag may mga party-party, pwede rin dito. Hindi pa lang po nakaayos. Ayan po. Yan, may extra din ditong pwedeng lagyan ng pwedeng tulugan. Yan. Hi, Sister Janet! Pasyal ka dito. I miss you. Oo nga. Medi Panganiban. Punta kayo dito. Yan, ang dagat. Ngayon ay walang mahuling pugita. Ayan po. Ayan. Ayan, naglilinis ang papot. Umaga pa lang. Ayan, may naglilinis ng sasakyan. Sa kapitbahay. May naglilinis ng stainless. Yan po ang, at dun sa kapitbahay pa pong isa, nagpapagawa ng bahay. Ayun po. Oo. Oo, sis. Sama mo si Gandang Bae, si Ma'am Mean. Tsaka yung mga kasama mo dyan. Welcome kayo dito sa amin kahit hindi piyesta, parito kayo. Yan. Wala nang bagyo. Mahangin pa lang. Wala na yung mga ulang malalakas. Yan. <laughs> Ang mga bubong. Ayun po, yung isa pala, yung sa isang kapatid. So, bahay niya.
Nangingintab yung stainless niya. Ayan po, oh. Yan. May mga flag po at nalalapit po ang pista. Yan. Yan. Ayun. Yan. Ganda po ng tanawin. Yan. Naku, ayun, ang dagat. Ayan po. O, tingnan nyo ang alon. Kita pa, oh. Nasa tabi. Ayan, namumuti. Lakas ang alon. Yan. Yun po yung palengke dito. Bababa lang doon sa tabi ng dagat. Sa umaga po, yung ginagawa namin, naglalakad para pawisan. Papunta na doon sa palengke. Kahit may sasakyan, hindi po kami nasakay para lang maglakad ng maglakad. Yan na po ang dagat. Diyan po hinuhuli yung mga sariwang isda at mga pugitang hanap buhay ng iba dito sa amin. Yan. Yan, yan, yan. Yan po yung mga bahayan. Yan. Yan.
Panay tuktok ta ulo na di kalmanata.
Yan po yung aking terrace.
Um.
Ayan. Ang aking pong halaman dating magaganda ay nawala po dahil ang ugat po ay lumalaki, ay masisira yung pader. Kaya ayan po, kalbo ngayon. Sa mga gusto pong magbigay ng halaman, eh, hindi. <laughs> Biro lang po.
Wala.
Ayan. Ayan. Kayo po'y aking ipapasyal pa dito sa aking isang, sa isa po namang dito po. Ayan o. Yan po yung bahay. Kami po dito ay apat na magkakatabi, na magkakapatid.
Pintas ti balbalay na di kakabsat na tayo ni.
Yan.
Dakkel ta balbalay da.
Ayan, alam na po ninyo ang aking haybo, ang aking buhay, nakatira sa farm. <laughs> Nakatira sa bundok, sa bukid. Ayan.
Nagsisipol.
Tingnan po naman ninyo ang mga kamote. Pag gustong magulay, kukuha lang dyan. Tanim ng kapitbahay. Pwedeng unahan ko sila.
Pintas ti view ti kuada.
Ay.
Ti balay ti kabsat na mo ipatpata da na dakkel ti balay da ni pipintas.
Ako'y mag-aano ha, magla-live. Yan po ang bahay na isa pa. Nakatabi ko lang. Kita nyo, iilan hakbang ko lang. Yan. Yan po, yan po, yan po.
Badidi, na.
Ang bahay ni Lube.
Ne, no, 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 no.
Yan.
No.
Ko kasi pag nang narini ah. Sana all.
Uday di trabaho ta. Hmm?
<laughs> Sana all.
Well,
Oo nga.
Manyo nanay mo ako eh.
Ayan. Ang tanawin.
Trabaho. Ito nanay diyan na.
Ayan. Ayun po yung bahay pang isa.
Na?
Yung babaeng nasa Ayan.
Nangalaman toy? Jay?
Mas ano pala dito? Mas malawak ang kita ng dagat kaysa amin dahil nga mataas. Yan po, oh. Ako'y din lang sa terrace hat. Ako'y mag, ano.
Naku, hindi naman magnakanto na ako.
Oh, hindi ari madumi. Anay maha, papanalminan.
Puro stainless pa pareha at kwada.
Yan. Yan po yung
Apang ka maligiti na ti
Milyonaryo dito.
sa kapatid ko na terrace ako.
Jai, tanong nalabasan na ka man li. No, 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 ti mapanijay.
Ayan naman po yung bubong ng aking bahay.
Ben, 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 ben.
Di po ba tabi-tabi? Ayan po yung sa isang kapatid. Yan.
Kaya dini ko ang ko na dala ti panijay.
Ayan po yung sa isang kapatid na bubong. Arin po ang kay Lover Boy. At arin naman po yung akin. Ang akin po'y parang dalawang bubong dahil nga po mahalapad.
Kumati ganyan ta kinagna.
Yan na po ang dagat. Kaya ngayon po'y walang mga sariwang isda ditong mabibili. Yan.
<laughs> Nagdagsumot ta bagim nga kuha ni
Ayan.
di ka mga itakder nga kuha urupok ka mo.
Ay, Maring Merle, mamimiesta ha.
Madi madi deta madi madi.
Sana maganda rin ang panahon pag dumating na yung araw ng piyesta.
Madi madi. Ano ba yun?
Mga nanonood, punta po kayo dito sa piyesta po, August 10 and 11. Yan po, ang tower. Yan, ang kalawakan ng karagatan. Paikot po yan. Paikot, tingnan po ninyo. Ayan, ang aking pangkabila ng bahay. Doon po sa pagitan ng may mga punong kahoy na yun, yun po ay marami pa rin bahay.
Lamag na. Di pinagpagkisa na naggaman na kay igaman na di bulan nagdakla pinabulan igaman na.
Ayun po, oh, may natatanawan pa dong bubong. Yan. Yan, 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 yan.
Nga igaman lang ang kasto ni RJ iti. Kumula ti sulsulungan kada kwa.
Sandali, umaga pa lang ano eh, nakakaantok na. Yan.
Taray, taray, taray.
Nakakaantok na dito sa lugar na to. Bagay po dito, dito yung dagat.
Da, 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 da,
Ay, masarap po din at saka mahangin.
Da, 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 da. Mama, mama, mama.
Hindi na po mag-i-electric fan. Nela, ako'y narito sa isang terrace.
Vamos na, di na mo.
Tingnan po niyo sa kabila yun. Ayun, may ano doon, halaman ng mangga.
Di na, Ni.
Ano talo na Pudot mo na.
May halamang mangga. Pag namumunga, inuunahan na rin ang may bahay.
Lamag na.
Ayan po, yung isa pa pong bahay ng tiya ko, ayun po.
Kanya ulit
Tabi-tabi po kami.
Ayan. Yan po yung terrace ko. Tanaw na tanaw. Talagang, ba't mo inaalis na hindi bubulaklak?
Magpagpag tayong tigil. Tani eh. Labi, magpatani eh.
Ah. Ay, oo nga, nung ako'y umuwi nga pala dito nung October, eh, ano.
Vamos na.
Ang aking halaman dati marami ay namatay nung tag-araw.
Ano na nga sa ikaw ang
Yan.
La.
Bababa na ho ako sa amin.
Na. Vamos.
Nakapag-tour na po ako dito sa palibot. Hindi na po ako nakapunta ng Baguio at nakancel po at dahil ng Bagyo. Hindi na ako nakarating ng Baguio dahil ng Bagyo.
Vamos, vamos.
Yan po ang main reason. <laughs> Ayan po, ayan.
Milad, be! Milad!
Papunta sa aking, yan. Tingnan po nyo, tabi-tabi kami dito. Yan, ang daan pa sa amin. Pa sa terrace yan. Pababa. Yan. May tower pa dito, yan.
Nag-merge kami naka kita naka kuano ganito yun.
Ayan po, ang likod. Likod ng bahay. Gusto ko yung kulay. <laughs>
Una.
Yan, naglilinis pa rin ang sasakyan.
Ang siyempre, ajoy ko ate, blueprint na ako. Disenyo.
Ito engineer na ito dito. La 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 la.
Ay.
Pintas aja disenyo mo gusto mo na ito kuano disenyo na talaga.
Oh, ayan na po. Ika-cut off ko na po muna. Yan. Ang tanawing maganda. Yan. Diyan po sa likod ng bundok na yan ang resort ni Gabby Concepcion. Yan. Yan. Ito po yung baba ng aming sa bundok namin. Pagpunta kayo sa baba, ito naman po yung baba, dagat. Yan po. Palengke, andyan po yun. Nilalakad lang po yan ng mga gustong mag-exercise sa umaga. Hindi na nagsasakay. Yan. Ay, nawala.